Paul, ano masabi mo sa niluto kong ginataanglaing?
Masarap po.
Ah, masarap. Oh, very good. Oh, ulam, gabi, oh. Oh. Ayan. Kuha tayo ng ulam. Ayan pa. Ayan nga mga idol, oh. Ito yung paglulutuan natin uh, sa rice cooker. Ayan. Dito natin iluluto yung gabi. May tubig na yan. Kukunin ko lang yung gabi dito mga idol. Ayan. Ito yung <laughs> ito yung, ito yung gabi mga idol. Ayan. Ito ang diskarte niyan. So, itutusok mo lang na ganito yan. Yan. Tapos, bumukol mo na yan. Yan. Saksak mo na talaga. Isaksak mo na talaga dito lahat yan mga idol. Ayan o. Oh. Ayan. Yun. Pagkatapos, sasalang na natin siya dito mga idol sa ito. Ayan. Ah, saan na ba yung kable nito? Ito. Tapos, yung takip. <laughs> Tinatawanan ako ng mga kasama ko. Akala nila hindi totoo itong ginagawa ko mga idol. Yan. Pakita ko sa inyo mga idol yung aking ginawa, ha? Ayan mga idol, pakukuluan lang natin dyan. Hindi ko na binalatan, hindi ko na ginayat-gayat. Kita nyo naman, oh. Oh, yan. Pwede natin gataan, sinampalukan, binagoongan. At ayun ang mga kakain. <laughs> Pati ako siyempre. Ayan ang mga idol, titignan na natin ha. Ayaw kasing maniniwala itong aking mga kasamahan eh. Ay, ang init. Shit. Ouch! Hmm. Kumukulo na mga idol oh. Hmm, gata yan. Malambot na yan eh oh. Oh. Oh, tasako ko na yan, di-drain ko na yan. So gata na ang ipapalit ko dyan. Oh, ito na, ito na, ito na, ito. Ito, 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 kuha na mo para makakapulot sila diskarte ito. Ayan. Ayan mga idol, ayan oh. Oh. Iaangat mo lang yan. See? Basic. Kasi sayang naman yung apat na kilong ulo kung nakapatong lang sa leeg, di ba? O, pagkakain mo. Ayan. Ito, tatapon na natin yan. Ito naman, kasalukuyan natin patitiktikan, tapos lalagyan natin ng gata yan, ingredients. Yan ang ulam. Marami akong ampon dito eh. Kawawa yung mga ampon ko. Ayan ang mga idol, oh. So, bitchin. Wala na yung luya at saka sibuyas eh. Saka bawang. Tapos, konting asin, pampaalat niya mga idol. Tapos tong gata, Coco Mama. Pwede na yan. Ba? Kaya mga idol.
So, babalik ko lang ulit doon sa sa salangan. Ito. Ito mga idol, basic lang. Oh. Yan. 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 Yun mga idol, oh. Ay, kasarapan yan mga idol. Pagkulo niyan, mga pagkulo niyan, mga five minutes hango. Kakain na. Let's go. Wow! Ayan na mga idol. Pwede pwede na. Uy, ang ganda! Ang ganda! Manyaman! So, off na natin mga idol yung, yung ating kalan. Ayan. Dahil luma yung kalan natin, tingnan niyo yung patong-patong natin. Oh. Okay na yan mga idol. Kakain na tayo. Dito, dito, ang bango. Ang bango mga idol. Ito, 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 videohan mo. Ang bango, oh.
Ay, wala nang sabaw. Tama, hindi. Tama-tama lang. Sarap po.
Ah.
Anong pinatimpla mo dyan, boss?
Ano lang, Coco Mama.
Wala asin? Ay, ano?
Asin bitchin.
Sili.
Ayan na, oh, oh, tikman mo yung taster. Videohan mo yung taster. Oh.
Hindi, ikaw na muna ah. Ikaw ang may kanyan eh.
Kaya sumakit ang tiyan ko ah.
Oo nga eh.
Mm. Very,
Ang sarap ng Coco Mama.
Yung Coco Mama, masarap talaga.
very lovely. Very lovely. Napaka sarap. Mga idol, kain tayo. Kanin natin, oh. Kanin ang baon natin mga idol dahil lang tayo ng laing sa paligid. Marami naman dyan. Yan.
Malinis kaya.
Yun. Yan, diskarte mga idol. Kinakailangan. O, tapos, ito yung ating ginataan. Buo-buo mga idol, oh. Malupit ako maggata eh, oh. Oh, gata. Malupit ako maggata eh. Oh.
Double six.
Six. Oh, may isang kamatis ka dyan, kapatid. Parang sarap ng kamatis mo dyan eh. Oy. Kamatis, ang mahal ng kamatis. Gumulong pa. Sausawan, bagoong mga idol. Bagoong ang sausawan. Kamatis. Mats ba yun? Hmm? Hmm. Ang lambot. Hmm. Ang sarap. Yeah. Hmm.
Haba, no? Parang, parang ahas eh.
Parang ahas.
Hmm. Parang aat. Hmm. Wala nang balat-balat mga idol. Wala lang to. Gata, asin, bitchin. Hmm. Mga sarap. Hmm? Kaya kung mayroong laing yung mga kapitbahay niyo mga idol, manghingi na kayo.
Sa makalagyan.
Hmm. Hmm.
So kay Sir Ate, luluto niya, nakadilata pa.
Dala mo ako. Oh, mm, tama. Mm.
Nakadilata pa to.
Sarap yan. Hmm.
Kasi ay, wala na iwa.
Hindi nahihiwain yan. Ay. Ba't daw hindi ko hiniwa yung...
Malakas pa naman ang panunaw ng nagluto eh.
<laughs> mm. Mm. Hihiwain mo pa. Nako. Babalatan mo pa. Babawasan mo lang yung ulam mo pagka ganun eh. Sayang yung balat. Parang isaw, di ba? Parang inumin. <laughs>
Kaya dito dyan.
Ha? Sige lang, meron ako dito.
Hindi mo ayaw kumain?
Kumain siya ng ano eh. Kumain siya ng mais. Nabusog na siya. Napaka-basic lang mga idol, oh. Hmm. Parang ahas eh, oh. Ayan ang laing, oy. Hmm.
Ikaw na nawi. Dito.
Maaga naman. Alas tres. Hmm.
Pagdating mo doon, bumalik ka na kagad.
Konti, tapos na sila actually, nagpapaalaman na na lang sila. Na-aksidente nga daw yung ano eh. Ano ba to? D P S U, may na-aksidente daw doon.
Parang may namatay daw. Hindi ko alam pa paano istorya. Hmm. Masarap mga idol eh. Oh, oh. Mm. Mm. Thank you, Lord. Ah, kakain pa ako pero puputulin ko lang mga idol. Bye-bye.